So ngayon, pakinggan naman po natin si Edward Ablaza Masayon. Sir Edward, maaari mo bang ipaalala sa amin, di ba kayo yung bahagi ng Second Signal Battalion ni Quiboloy?
Opo, Madam Chair.
Okay po. Ano po ba yung Second Signal Battalion? Para ba yung private army?
Actually po, Madam Chair, ang Second Signal Battalion is a legit po na galing sa Philippine Army. Noon po, nag-start yung ano ni Quiboloy po, yung private army po. Noong panahon pa po ng Task Force Davao. Kasi yung unang batch ng Task Force Davao, yung hindi pa ako nakasali doon, meron pong mga workers na kasama ko, yung pili lang, sila yung mga unang batch talaga.
Okay.
Task Force Davao is local lang po ng Davao.
Yes.
Noong 2015 po, mag-jump out po tayo. 2015, na-endorse po yung ano, PAARO dito sa Kingdom. Because PAARO is gamit na gamit po kasi national na po siya.
Ano po yung PAARO?
Philippine Army Affiliated Reserve Unit.
Okay, PAARO.
PAARO po. Under po ng 11 RCDG, at saka po yung sa RSCOM po na ano, yung nag-train po is 1105 Community Defense Center ng 11 RCDG.
So yung PAARO nasa ilalim ng 11 RCG, RCDG.
RCDG po.
Ano po yung RCDG?
Reserve, ano po, RCDG is Reserve Command po.
Ng Philippine Army.
Ano po?
At yung PAARO nasa ilalim ng 11th RCDG at ng si
Ano po? Ang nag-train po is yung sa 1105 Community Defense Center po.
Nag-train.
Opo, yung under po ng ano sa training.
1105th Community Defense Group.
Opo. Group po, group.
Community Defense Group. Okay po.
Defense Center po, center.
Defense Center. Okay.
Bali po yung Second Signal Battalion po is, ano po yan, binubuo po yan ng buong Kingdom members o workers po. Wala pong nakasali dyan ng mga tagalabas. Hindi po kagaya ng ibang mga ng PAARO sa ibang lugar po, sa ibang tawag nito, sa ibang parte ng regional po na ano, yung exclusive po talaga yung Second Signal Battalion under po ng SMNI.
Oh, okay. Under ng SMNI, yung media company.
Opo. Opo, media company po.
Pero yung media company ng SMNI, merong sa ilalim niya nitong Second Signal Battalion.
Opo. Ito po yung certificate ko po, sinerex ko lang po.
Okay.
Basahin ko po yung ano talaga.
Yes, please. And then pakisubmit ng kopya sa aming COMSEC, Sir Edward.
Opo. Ito po yung ano namin, yung sa September 7, 2015 to November 21 na training po namin.
Okay.
Ang ano po is Philippine Army Affiliated Reserve Unit, PAARO, then Military Orientation Training of the 2nd Metro Davao Signal Battalion, Sonshine Media Network International.
Ito po yung ano.
So, ito pala ay Second Metro Davao Signal Battalion.
Opo, Signal Battalion.
Yun yung buong pangalan niya.
Opo.
Okay. Diyan ba sa Second Metro Davao Signal Battalion kinukuha yung tinatawag na Angels of Death?
Actually po, meron po tayong ano, diyan po niya kinukuha. Yung ibig kong sabihin, yung Angel of Death po kasi, yung mga nagpumapatay po, yung mga labi na sa mga kasamahan ko na mga worker na napatay na po. Bali, kung saan po yung, for example, ako po, pag nakitaan ako ng loyalty, yung talagang gusto kong pakita yung faithfulness ko sa ministry, sa anak ng Diyos, maaari kong gawin yun.
So yung pagkaalam nyo sa Angels of Death ay pumapatay sila, pumapatay pati ng workers, pumapatay ng workers para magpakita ng loyalty kay Quiboloy.
Yung Angel of Death is nabuo po yun yung sa mga against sa kanya. Like sa pastoral po, narinig niyo po sa kanyang ano, yung na ano po ni Lulia, na papatayin yung mga pamilya niya pag lumabas, pag marami silang alam, tapos lumabas sila, hindi na sila maaaring makalabas sa ministry, sa poder niya.
Oh. Oh.
At saka maraming alam po, yung nakakaalam po sa, lalo na sa pastoral, inner circle, yung mga ganun po. Tsaka mayroon din pong member ng ano, yung sa Angel of Death, yung kasama ko rin po, yung si Simon Tagnipis. Si Simon Tagnipis po kasi, siya yung pumatay kay Jarog.
Kay?
Jarog po.
Jaruk.
Opo, Jarog.
Sino po si Jaruk?
Duming Jarog, hindi ako, dato po yan ng ano, Kausayan.
Kahusayan?
Sitio Kausayan ng...
Sitio Kahusayan.
Opo, yung sa ano ata yan, sakop ata yan ng Manuel Guianga sa Davao City.
Sa Davao City, Sitio Kahusayan.
Opo. Nakasama ko po yan, open secret na po yan sa security department sa amin na siya yung talagang tumira kay Jarog.
Ang security department, ito rin po yung Second Metro Davao Signal Battalion.
Opo, opo. Under po ng security department yan ng Kingdom.
Okay.
Kasi more or less 21 department yung nasa loob ng Kingdom. May logistics, ganyan, transportation.
Opo, logistics kina Ms.
Opo, opo.
Teresita o Ate Ging, kayo naman sa security department.
Sa security department.
Okay.
Ganun po yung ano namin, set up po dyan sa loob.
Okay. At nung nasa loob po kayo nitong Second Metro Davao Signal Battalion o yung security department, meron ba kayong nasaksihan na inabuso o meron ba kayong nasaksihan na sinaktan? Paano yung ginagawa sa kanila? At bakit sa mga balita, bakit usually sinasaktan yung mga miyembro?
Maging ako po, hindi po ako exempted sa punishment. Kasi pare nilang sabihin sa akin na sa Bisaya pa, pabadlong yung matigas yung ulo.
I see.
Tao rin naman po tayo nagkakamali. Lalo na yung sabihin, bawal mag-cellphone, bawal manood ng sine, bawal maglaro ng computer games. Because I was there, 15 years old pa po ako since 1999.
I started yung nag-solicit ako, nagtitinda ako ng puto, kakanin. Tsaka po, yung mga palo po na, yung mga punishment po na sinasabi ni, lalo na po sila ni Ate Gingging, yung ano, yung naranasan niyang fasting, nauso po yan dati. 99, I was there in Tamayong. Kaya po, totoo po yung sinabi niya, na bawal po talaga silang kausapin. Bawal pong tulungan, bigyan ng pagkain kasi madadamay ka. Tsaka yung hindi naman po sila makakain talaga kasi yung mess hall separate. Nasa taas yung sila, eh, yung mess hall nasa baba. Eh makikita sila kung kakain. Tama yung sinabi nila, in order for them na masurvive yung physical nila, yung inom ka talaga pag naliligo ka. Yun ang testimony din ng mga nakaranas din ng fasting na nakausap namin after nun. Sa akin naman po, yung paluan po, 2013, massive po yun.
Paluan.
Na pinasuot po kami ng SS, yung orange, yung serpent seed po ang mini. Alam mo yung sa preso?
Serpent seed.
Opo. Naka-orange kami nun. Tanggap naman po namin yung time na yun kasi akala namin yung siya yung anak ng Diyos, yung talagang tanggapin mo yung punishment mo.
Aha.
Alam niyo po yung parang ang turing sa amin na yung trapo, mas may karapatan pa yung trapo kaysa sa amin. Hindi kami, kahit bata, bawal kami kausapin, bawal kami mag-ingay. Yung naisang beses nga, tumawa kami, pinapalo kami ulit. Tawa lang po kasi mabigat kaya yung mag-ano ka ng bato. From gising kami ng 4 a.m., preparation para devotional 5 a.m. Tuloy-tuloy na yan, work job, kain, tanghalian, kain lang, isang oras lang yung pahinga. Hanggang alas 10 ng gabi yung ano namin, trabaho, puro overtime.
Mas matagal pa sa pagkakaroling kina Ate Gingging na 14 hours. Kayo, 4 a.m. hanggang 10 p.m.
Opo, di pa po kasali yung devotional.
So, 20, 18 hours, may devotional pa.
Bago matulog po, yung mga 11 na po kami makatulog, 11 or 12, ganyan.
Ay, wow. Okay, so 16 hours, pwedeng umabot ang isang araw.
Opo.
Okay, yung mga pagpatay nung 2nd Metro Davao Signal Battalion o yung security department, si Quiboloy ba ang nag-order ng pagpatay sa mga dating KOJC members?
Opo, kasi yung kay Simon po kasi, nasabi nila sa amin yan.
Ito si Simon Tagnipes.
Nakausap ko si Simon.
Aha.
Opo, way back, ano yun? Hindi ko naalala yung mga taon na yun. Pero sabi niya na kasi may galit daw kasi si pastor doon sa yung Jaro, kasi yung lupa niya doon ayaw ibenta. Eh, opo.
Jaruk. Iba, si Jaruk at si Simon Tagnipes ay parehong tao or magkaiba sila?
Hindi po iba. Opo.
Eh, so bakit kung galit si Quiboloy kay Jaruk, bakit papapatayin si Simon Tagnipes?
Si Simon po kasi, nung matapos niyang patayin si Jarog, oh, siya pumatay talaga.
Ah, siya ang pumatay kay Jaruk.
Matapos niyang barilin si Jarog, nagkasama ko siya sa ano, sa KOJC compound sa Catitipan, na kung saan security din siya.
Okay.
Parang normal lang, parang walang nangyari. Hanggang sa lumabas siya.
Yung paglabas niya po, hindi pa siya nagkaroon ng threat kasi nanahimik lang siya nung time na yun. Pero di namin alam bakit few years, ilang taon na, bakit nag-live siya ng Facebook.
Mhm.
Against na siya ngayon kay Quiboloy po. Nagdala na siyang Bible, yung against sa doktrina.
Aha.
Sabi ng ano niya, yung mga kanyang kapamilya niya, pinuntahan siya doon, nilapitan upang pabalikin.
Mhm.
Ngayon, ayaw na niya kasi sabi niya, ngipin sa ngipin, mata sa mata.
Ah.
Kumbaga, nakasala siya ng ano, nakakuha siya ng buhay, nakautang siya ng buhay ng tao, kailangan din niya, parang natanggap na niya na, oo, tanggap na niya na may mangyayari din sa kanya.
Yung pagpatay niya kay Jaro. Ah.
Kaya nga, nag-ano talaga siya, sabi pa ng, kasi magkakilala kami ni Simon eh. Sabi pa nga niya yung ano niya, yung mga kaibigan niya, yung parente niya talaga, yung kadugo niya, kamag-anak niya, sabi nga niya na kung saan magdadala na siya ng Bible, gano'n na po yung ano niya.
Kamag-anak.
Kasi parang nagsisisi po siya sa nangyari, nagawa sa kanya. Hanggang sa dumating po yung time na pinatay talaga siya.
Eh, at si Quiboloy ba talaga ang nag-uutos na pumatay? Baka mga tao lang niya, di niya alam? Siya ba talaga?
Hindi naman po namin, kung ako, hindi naman namin gagawin yun kung hindi inuutos mula sa taas. Sino ba kami? Magagalit lang kami sa isang worker, sa isang tao na against sa ministry, na lumabas, galit lang. Pero pag inutos na niya na gawin namin yan, gagawin po talaga namin yun.
Okay.